Mga nag-iimprenta ng mga peking dokumento, inaresto ng M P D. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Sinalakay ng mga tauhan ng Manila Police District ang maliit na silid sa Barangay three one zero sa Maynila kung saan sinasabing iniimprenta ang mga peking persons with disability identification cards. Sa nasabing operasyon, naaresto ang dalawang fixer at isang taga-imprenta ng mga peking dokumento na sinampahan ng kaso dahil sa falsification of public documents. Nag-ugat ang raid matapos makatanggap ng M P D ng reklamo mula sa iba't ibang business establishments. Ayon sa isa sa mga suspect, ginagawa na niya ang ilegal na negosyo mula noong nakaraang taon kung saan nag-iimprenta siya ng mga peking dokumento sa halagang isang daang piso habang dalawang daang piso kung dadaan ito sa fixer. Dagdag pa nito, nagmula sa mga fixer o customer ang template ng mga I D at gagayahin na lamang aniya ito. Inamin din ng naturang suspect na kasama sa kanilang mga iniimprenta ang mga peking birth certificate, transcript of records at certificate of employment. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.